Naging tensyonado ang nakatakdang demolisyon sa mga kabahayan sa bahagi ng Tondo sa Maynila. Dalawang pulis naman ang nagtamo ng mga galos mula sa mainit na komprontasyon. Ang mga pinakahuling detalye ihahatid live ni Boy Gonzales. Boy, kamusta na dyan?
Yuel, Yuel, uh, umulan ng bato at uh, mga bote na inihagis ng mga residente dito sa ginigibang na kabahayan sa Barangay two two seven Jose Abad Santos uh, Street dito sa Tondo, Maynila. At uh, sa tensyonadong uh, pagtagpo sa pagitan ng mga residente ng Barangay two two seven at Demolition Team uh, sa Maynila, nata- matapos ng umulan ng iba't ibang klase ng matitigas na na bagay, bato, bote uh, na inihagis ng mga nakitira dito mula sa demolition team. Ang demolition uh, sa mga bahay sa Kaba ng Abad Santos, uh, na malapit naman to sa Antipolo Street. Bunso dito ng inilabas na court order upang paalisin na ang mga residente at maibalik na ito sa pribadong kumpanya ang lupang uh, pinag-aawayan. Tumanggi ang mga residente na lisanin ang lugar dahil umano sa kawalan ng malinaw na dokumento na maipakita ng sheriff. Bilang tugon, barikada ng mga yero ang itinayo sa harapan ng kanilang mga bahay. Apat na beses na uh, tinangka, pero yung pang-apat, Yuel, na tinangka pasukin ng mga demolition team kasama ang mga pulis bilang uh, uh, umaalalay o para mamagitan sa kapayapaan dito sa demolition. Sinalutan ng mga naglipa ng uh, bato at uh, bot. Dalawang uh, pulis kasama ang isang pulis uh, major ang uh, nasugat at uh, nasaktan matapos kang uh, madapisan ng inihagis na bote. Kabilang sa namagitan kanina para mapahupa itong uh, tensyonadong takbo ng uh, demolition team at mga residente ay ang uh, mga tauhan ng Manila Police District Station seven, tatlong konsehal ng uh, Maynila na nakiusap na ipagpaliban muna ang uh, isinasagawang demolition, pero hindi sila uh, pinayagan o pinay, uh, pinagbigyan ng sheriff, kaya itinuloy na ang uh, demolition. Pakinggan natin ang mga hinaing ng mga residente dito sa naturang lugar.
Nakikiusap lang. Nakikiusap kami, sir. Bigyan ng araw. Ah, sir, good afternoon. Ah, nakikiusap lang kami, buong puso namin nakikiusap kami na willing umalis ang lahat ng tao dito, ma-transfer lahat ng gamit.
Yan nga, Yuel, yung mga pakiusap pero tinuloy pa rin. Ang nababaklas na ng mga demolition team, yung mismong naunahan ng mga bahay, unang binaklas ay ang uh, mga bubungan. Bago natuloy ang demolition, ang demolition na Yuel, ay uh, dumating muna ang mga miyembro ng SWAT. Umakyat sa bubungan dahil doon ang gagaling yung mga residente ng babato ng mga bote. At nang uh, matanggal na yung mga case ng mga bote sa bubungan at saka uh, pumasok na ang mga demolition team. Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Live mula sa Tondo, Maynila, maraming salamat at ingat, Boy Gonzales.